Tila nabagsakan ng langit at lupa si Jessamine nang mabalitaang nahuli ang kanyang asawa dahil sa droga.
Hindi na po ako nakapagsalita nun. Kasi halo-halong emotion na po. Hindi po ako natanggap sa trabaho. Kasi yung asawa ko, nasa kulungan. Wala na akong magawa kundi po maupo sa isang tabi po. At sobrang nalalambot na po ako nung oras na yun.
Walang inaasahang trabaho, anak na kailangang itaguyod, hinanakit ng mga magulang at asawang nangangailangan ng tulong sa kulungan ay ilan lamang sa mga bagay na gumugulo sa isipan ni Jessamine ng mga sandaling iyon.
Paano kami? Eh, siya po ang kumikita sa amin, sa pamilya namin, kasi may trabaho po siya bilang janitor po sa isang state university. Mabubuo pa ba kami? Makalabas man siya sa kulungan, paano kami mag-uumpisa?
Was so gripped by what Salve said na even though may ibang babae si Lord, hindi ako nag-focus doon.
Sa gitna ng kanyang matinding pinagdaraanan, nasumpungan niya ang Panginoon sa pamamagitan ng panonood ng The seven hundred Club Asia.
Mm.
Can you imagine how solid?
Nung napapanood ko po yung, yung mga testimony, parang ako to. <laughs> Ito po yung na-encounter ko, na-experience ko ngayon sa buhay ko. Sinabayan ko po yung prayer of salvation, naramdaman ko na isa po ako doon. <laughs> Isa po ako doon sa tinutukoy sa prayer. Nagkaroon po talaga ako ng hope na, na pwede pa, na kahit ang gulo-gulo na ng buhay namin, pwede pa po kaming mabuo. Nagkaroon po ako ng interest na tumawag sa prayer center nung gabi din na yun.
Ang programa at ang C B N Asia Prayer Center ang nagsilbing kaibigan at gabay ni Jessamine sa panahong wala siyang makausap at masandalan. Dahil dito ay unti-unting gumaan ang bigat na kanyang nararamdaman.
Nagkaroon po ako ng takbuhan. <laughs> Nagkaroon po ako ng makakausap at masasang, uh, masasandalan for that moment po. Ayun, kasi kahit kilala ko na po talaga si Jesus sa buhay ko, hindi ko po alam kung paano magdasal, kung paano ko po siya kakausapin. Kasi ang pakiramdam ko po noon, makasalanan ako. Pero through seven hundred Club Asia, nagkaroon po ako ng idea. Lahat ng kasalanan natin ay pinapatawad ng Panginoon po. Gaano man yan kaliit o kalaki po.
Taimtim na ipinagdasal ni Jessamine na matagpuan ni Rio ang Panginoon habang siya ay nasa piitan. Makalipas ang dalawang buwan ay nakalaya si Rio at hindi binigo ng Panginoon si Jessamine sa kanyang hiling para sa asawa.
Wala akong ibang tinatawag lagi kundi yung Panginoon. Humingi ako ng kapatawaran sa Kanya sa mga nagawa ko. Umaga, gabi, bago matulog, dasal, tawag sa Panginoon, paggising, pasalamat dahil ginigising ako ng Panginoon kahit napakahirap ng buhay sa loob ng kulungan. Hanggang yun nga po, may mga pastor na dumadalaw sa amin, na binabasahan kami ng Bible. Mula nung ako'y nakulong, mas naging malapit sa puso ko ang Panginoon. Kasi bukod sa pamilya ko, asawa ko, Diyos ang nagpapalakas ng loob ko.
Isa po sa naitulong sa akin ng, ng prayer center po ng The seven hundred Club Asia is malid po kami sa church kung saan po kami napapabilang ngayon. Napakalaking tulong po talaga sa spiritual growth namin mag-asawa kasi ito na po yung matagal naming hinahanap. Hinahanap-hanap. Binago po kami unti-unti ng uh, journey namin na ito. Binago po yung pag-uugali namin, kung paano po kami uh, magsama bilang mag-asawa at higit lalo po kung paano kami maging magulang sa aming anak.
Isa rin sa mga answered prayer ni Jessamine ay ang pagkakaroon ng work from home. Naging sapat din ang kanyang kinikita kasama ang pamamasada ni Rio upang maitaguyod ang pamilya, mabayaran ang pagkakautang sa mga kapatid, at ngayon makapagpapatayo na sila ng sariling bahay. Limang taon na ang nakalipas matapos makulong at tumanggap sa Panginoon si Rio. Naging matibay na kaagapay ng mag-asawa ang Diyos sa paghilom ng mga sugat sa kanilang relasyon, maging sa kani-kanilang mga pamilya na nanumbalik na ang tiwala sa kanilang pagsasamahan.
Hindi mo kailangan dibdibin, hindi mo kailangan mag-isa, hindi mo kailangan ilayo ang sarili mo sa ibang tao. But you just need to call them <laughs> sa the prayer center po para ipag-pray ka po nila and tanggapin si Jesus as your Savior. Sa ganun po ay magkaroon ka ng relationship kay God and matatagpuan mo ang kapayapaan na tanging sa Kanya lamang po nanggagaling.